Ika-23 ng Agosto, taong 1896. Pinunit ng mga Katipunerong pinamumunuan ni Andres Bonifacio ang kanilang mga sedula sa sityo ng Pugad Lawin sa Balintawak bilang pagpapakita ng kanilang lantarang pagtuligsa sa paghawak ng Espanya sa Pilipinas. Aalalahanin ang kaganapang ito bilang ang sigaw ng Pugad Lawin, ang hudyat ng himagsikang Pilipino laban sa mga Espanyol. Nagmula ito nang madiskubre na ng mga otoridad ang lihim na organisasyon, dahilan upang pulungin ni Bonifacio ang iba pang miyembro ng Katipunan, kung saan karamihan sa mga ito ay handa ng lumaban hanggang sa katapusan, at kasunod nito ang kanyang utos upang punitin nila ang kanilang mga sedula. Ang sedula ay karaniwang ginagamit para sa legal na pagkakakilanlan at pambuwis sa panahon nila, kaya't kanilang itinuturing ang pagpunit nito bilang ang unang paglaya ng Pilipino sa Espanya. Dahil naman sa mga ibang mananalaysay, sinasabi nila na naganap ito sa ika-26 ng Agosto na pinaniwalaan sa unang kalahati ng ika-20 siglo bago ideklara ng gobyerno ng Pilipinas ang kaganapan sa araw na ito.